Isang masayang araw po. Nag-uulan kahapon kaya nagpapatuyo pa po ng damo. Hindi pa pinalalabas ang ating mga kambing. Abang muna dito sa may unahan. Yan po sila. Yung mga tupa po ay nandito naman sa ating daanan pa. Ayan po, habang nagpapatuyo-tuyo, dito muna sila. Itong ating breeding pen 1, basta maayos na po. So, patitigasin lang natin ang inuman, paliguan at pakainan. At magtatawid na po ulit tayo. So, yung matatanda po nating inahin na nandyan lang sa kulungan na yan, babalik na po dito. Ito ang kanilang magiging breeding pen sa tag-init po. Kaya yan, tinaasan po natin yung pakainan para hindi po nagpuputik. Pwede na rin po ang painuman ng mga inahin at yung painuman po ng biik. So maglilinis-linis lang po dito para walang maraming sagabal. Pagkatapos po ay itatawid na natin next week yung ating mga alaga. Yun pong paliguan o babaran na gawa na rin po nandito sa may likod. So yan po ang paliguan. Niliitan po namin kaysa dun sa mga dati naming ginagawa. Total, hindi naman po sila sabay-sabay na nagbababad. So yan po ang ginawa naming paliguan na bago. So pag naitawid po dito sa kulungan na ito, yung ating mga matandang inahin, yung mga bata rin po ay itatawid na natin doon sa pen number 2 para naman po magkaroon na rin sila ng paliguan. Kasi po yung pinaglalagyan nila ngayon, walang paliguan yung lugar na yon.
Ang inuman po nila doon ay yung mga planggana pa natin. So, pag itinawid po, gagawin namin yung inuman ng biik at ng inahin para naman po dun sa ating expansion ng second breeding pen. Dito naman po sa unahan, pakita ko lang sa inyo habang nangangain ng damot, magkakasama sila, yung ating mga iwinalay na biik. Di na po sila biik, naturukan na rin po ng hog cholera vaccine ang mga ito. Malalaki na po. So yan po ang ating mga sunod na batch ng mga palakihin. At yung apat na dapat kasabayan nila nun, pero nahuli po ng kaunti sa paglaki, ay ipinawalay ko na rin. Nung maturukan natin ng hog cholera, ginawa po muna namin ng temporary pen dito. Ang mangyayari na lang po niyan, pag itinawid natin yung mga inahin dito, sa areang ito, dito po kasi namin itinatayo yung pakainan ng mga biik. So ang gagawin lang namin nun, itong apat pong ito, yan po sila, malalaki na rin, ay ating itatawid dito lang po sa lipat ng bakod. Lalagay po namin sila dito at dito pakakainin temporarily para yung mga biik naman po natin na nandito kasama ng ating mga matandang breeder ay igagawa natin ng pakainan dito sa areang ito. Kasi po, kailangan makakain ng masustansya agad ang ating mga alagang biik para makalaki agad sila. As early as 10 days po, nagbibigay kami ng premium hog starter. Pero hindi na po kami nagbibigay ng pig booster. Premium starter po ang aming unang pinakakain. Silipin naman po natin yung ating mga kulungan na may laman. So ito po yung area na pagtatawiran natin temporarily nung ating apat na biik. Nandun lang po sila sa tawid ng bakod. Bubuksan lang po namin yung gate na yan para may silungan na sila. Tapos malawak po itong kanilang magiging pakainan at nagagalawan sa labas naman.
Ang bad news po dito, yung ating malaking matandang inahin, nakaanak na nga po siya, tatatlo ang kanyang naging biik, nadaganan niya pa po yung dalawa. So, siguro po talagang may edad na yung ating inahin na yon. Hirap na po sa pag-upo, paghiga. Kaya hindi niya na po nakokontrol yung kanyang katawan. Yung po yung inahin, umanak dito sa may unahan lang ng breeding pen. So, iisa po ang natira dun sa kanyang biik. Kaya ano na po yon, talagang candidate na po siya for culling. Yan, nakain na po ng damo ang ating mga inahin dito. At towards end po ng Feb naman, itong ating mga nakapon na at naturukan ng ivermectin at Respisure ay hog cholera naman po ang ating ituturok. At maghahanda na rin tayo sa pagwawalay. Para po yung mga kasunod na inianak na naman ay hindi po maagawan ng gatas ng ating malalaki ng biik. Kaya nga po importante na napapakain agad sila ng masustansyang pagkain. Hindi lang po tayo magre-rely sa gatas ng inahin. So, ito po ang magiging rainy season pen ng ating mga alagang ito. Kaya tatawid muna sila dun sa kabila at in ang dry season. Kaya dito po ay painuman lang po ang meron tayo sa inahin at sa mga biik. Ito po yung kabila. Ito yung ating breeding pen number 2. Ganyan po kalaki yung aming mga ginagawang paliguan nung araw. Pero hindi naman po sila sabay-sabay na nagpupunta. Sabi nga kay Lito, para mas madali ang maintenance, liliitan natin ang gawa. Kaya po mas maliit yung ginawa namin na pen ngayon. Tsaka ito po, kaya ganyan kalaki ang ano niya, paliguan. Nung una po, 54 ang pinagsama-sama kong inahin dito. May kasama pong tatlong barako. Ngayon po, hindi ko na ginagawa yung magkakasama rin yung barako dahil nag-aaway. Yung mga nauna ko pong ginawang yon, yung tatlong barako, hindi po nag-aaway dahil siguro matanda na si Berktib. Asserted na po yung kanyang dominance. Yung mga batang barako po na ilinagay namin, hindi nakikipag-away kay Berktib. Paglalapit pa lang si Berktib, tatakbo na.
Nung magsubok po ulit akong maggawa nun, magkapatid pa po yung dalawa eh. Pero nag-aaway po basta may naglalanding mga babae. Kaya hindi ko na po inulit yung aking sistema na more than one boar sa isang pen. So ngayon po ang ating magiging sistema ay meron lang po tayong 25 na inahin at most sa isang pen at may isa pong bulugan na kasama. So ang mga pen po natin yan ay mag-average ng 15 to 25 heads ng inahin at meron po tayong isang bulugan na isasama. So itong area ito naman po, kumpleto na ang gamit. Yan po ang kanilang silungan. Dito po ang pakainan ng ating mga biik. Kasi po nung ilinagay namin sa may unahan yan, sinusugod ng mga kambing. Kambing po umuubos dun sa ating premium starter. Kaya dito na po lang sa may gilid ilinagay muna ang ating pakainan. Ayan po, may mga alaga pa tayo dito sa silungan. At may mga aanak pa po sa ating mga inahin na nandito. Yan po, may karera ng daga. Mas mabibilis po yung malalaki. At kaya nilang bungguin yung matigas na kahoy. Ito po yung kanilang damong iniipon. Kasi yan na lang po ang natitirang damo dito dahil yung ibang klase ay kinakain nila. So yan po ang binubunot nila at ginagawang pugad. Napakatigas po ng mga sanga. Kaya pagkagamit po nila ay inaalis din namin at pinapalitan ng dayami. So ayan po yung ating mga biik. 29 po yung ating ginawa dito. At meron nga pong mga bagong biik na nakikihalo rin sa mga mas matatanda na. Yan po. Nakikipag-exercise. So yan po ang ating update sa 4A Animal Farm. Marami pong salamat sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.